Ba't mo pa picture?
Bakit basa ito, nak?
Hindi ko alam. Baka kinuha lang nila.
Baka mga pinulot lang nila ito sa aquarium nila.
Yan, ito pa.
<laughs> Nadala sa'yo.
Ito. Tapos, ito, meron pa.
Mga bato.
Meron dito.
Grabe, pinagagastusan mo talaga yung isda mo.
Hala, ano ba yan?
Wala na, ubos na.
Huwag mo na anuhin.
Na.
Sayang naman yung ano. Ay, ang cute niyan.
Yeah, tiyan ko.
Patingin niya.
Tiyan ko. Tiyan ko.
Ang cute niyan.
Tiyan ko.
Again, dito, Amiro.
Ano to tiyan ko?
Tingin.
Tiyan ko.
Dito sa may table. Baka maano. Saan kaya yan pangbukasan?
Sa asan yung kakagayan?
Huwag na kayo mag-ano eh.
Hayaan mo na.
Eh!
Lagay ito sa aquarium.
Kita ko. Yung bahay yun. Ngik, ngik, ngik. Tiyan ko ate, paano yan?
Ano ba to? Ano ba to?
Chipis, chipis, chipis.
Baka dito banda to.
Tapos, dito yan.
Miro, wag, hindi! Dapat pala konti lang yung
Natira pa.
Ang babi ate sa ulo niya.